So ayan guys, welcome to my YouTube channel, Abetita's Kitchen. Today's video guys, gagawa ako ng, subukan kong mag-bake ng tahong na hindi sa oven, sa kawali lang guys. Ngayon guys, para mabilis siyang maano, ito nalinisan na to kanina guys eh, dalawan ko lang. Pakuluan ko lang siya konti guys, para ano, mabuka lang siya. Ayan. Ayun guys, mag maglagay tayo ng tubig. Lagyan natin ng salt, pepper, para may konting lasa na yung ating tahong. Ayan, magpakulo guys, pakuluan natin yung ating tahong. Ayan guys, ayan, antayin natin kumulo, tapos ilagay natin yung ating tahong ng asin. Ayan. Konting asin lang guys, kasi yung cheese natin mamaya na ilagay sa tahong medyo maalat na eh. Tapos ito, paminta guys, konti lang. Ayan. Para may medyo panglasa lang mamaya. Yan, antayin natin guys, kumulo. Yan, so ayan guys, kumulo na. Ilagay na natin ating tahong. Pagkulo lang nito, tama na. Yan. Yan, pag, pakuluin lang natin konti guys. Para kahit papano eh, luto na siya. Salt, pepper lang yan guys. Yan. Subukan ko siya guys na ilutuin sa kawali. Kasi kung wala kang oven. So, ayan na guys, kumulo na siya. Ayan. Buka lang naman talaga kailangan natin eh. Yan, bumuka na. Patayin na natin guys. Yan. So, ayan guys, i-drain lang natin. Yan. Ay, ayan guys, oh. Yan. I-drain lang natin yan guys. Kayatin natin guys. Ilagay natin mamaya sa tahong ni Carla.
Oo.
Hmm. Yan. Enough na muna yan guys. Kaya yan sa tahong natin. So, ayan guys, meron na akong tinadtad na uh, garlic. Ayan guys, so tinadtad na garlic. Tapos, nag, ano ko ng, ayan, cheese. Ayan. So, ang gagawin natin guys, bukain lang natin ito. Tapos, tanggalin natin yan guys, ha. Ayan. Oh. Ayan.
Subukan nating i-bake. Ngayon lang ako nakapagluto nito na i-, i- ano ko. I, sa kawali lang guys. Mainit pa. Yan. Ang taba yung tahong niya guys, oh. Gustong gusto ko lang kumain kasi parang nagki-crave ako sa tahong na may cheese. Mabango siya guys. Hmm. Pwede naman siguro sa kawali lang. Ay, try natin yan. Yan. Yes. Ganda guys, oh. Mga mula-mula.
Mamula-mula.
Tatay Dudong na naman. Nakik- <laughs> Tatay Dudong, oh, yung tahong namin. Mamula-mula.
Ang taba.
Ang taba. Yan. Ayan guys. Excited na ako. Ikaw, Mikay, excited ka na rin?
Opo.
Ay, marami sila guys. Yan. Ano lang to guys? Ah, uh, ilan? Kalahating kilo, no? Kami?
Mm.
Kalahating kilo lang to bili ko guys. Mura lang yung tahong ngayon eh. Daw sixty, magkano to kanina may binayaran ko? sixty plus?
Mm.
sixty-seven yata to. Hmm. Yan guys. Bumili na rin ako ng Royal pang Paris namin. Wow, oh, tingnan nyo guys, punong-puno oh.
Taba.
Taba talaga. Makita na naman to ni Tatay Dodong. Ang aming tahong. Oh, namoist na. May pakiano nga. Yan. Ngayon guys. Hmm. Yan. So, ayan guys, lagyan natin ng, hindi na ako maglagay ng salt at saka pepper guys, kasi yung paglaga ko kanina nilagyan ko na, baka mag-alat. Ngayon, maglalagay tayo ng bawang. Yan.
Yan. Kamayin na lang natin guys kasi sayang eh. <laughs> Matapon. Kami lang din naman kakain ito guys. At least hindi ka talaga ma-high blood. Kung may bawang. Tignan namin to guys kung kaya. Kailangan siguro talaga may takip. Oo, dyan yung kasya dyan sa ano. Yan. Ayan. So, ayan guys. Tapos na. Tamang-tama lang pala yung ating bawang, no?
Lahat.
Yan. Ngayon, cheese guys yung ilagay natin pang topping sa taas. Yan. Yummy, yummy yan guys. Oh my God. Mm. Mm. Yan. Ayan na guys. Oh. Lahat na nalagyan na natin. So ngayon, lulutuin natin guys. Excited na ako. May nilalaga akong saging guys. Subukan kong ipares. Ayan. Oh, tama lang yung cheese guys. Oh. Ayan. Ayan, tara na guys. Ayan, so ayan guys, i-ano na natin ating kawali. Ngayon, initin lang natin guys. Siguro mahina lang yung aso, ay yung ano niyan, apoy. Para hindi naman mag-ano. Kailangan lang natin patunawin yung ating talong. Ay, ating tahong. Ating cheese. Cheese pala, cheese. Ayan guys, oh. May saging akong nilaga, oh. Ayan. Pares ko mamaya. Ayan. So, ayan guys, oh. Subukan natin muna. Ayan. Subukan natin guys mag-bake dito. Ayan. Ayan. Unti-unti lang guys. Hinaan natin guys yung ating apoy. Ayan. Yan, takpan natin guys para matunaw yung cheese. Yan guys, oh. Okay na yan guys. At least natunaw na yung cheese ng konti.
Yummy!
Yummy siya guys. Pwede naman pala guys eh, no? Pwede natin pala lutuin na sa kawali. Yung mga walang oven. Yan, no?
Pwede natin yan guys gawin sa bahay. Yung may sabaw yung iyong tahong, nagsasawa na kayo, pwedeng gawin ninyo to sa bahay nyo guys, oh. Yan. Yan. Masarap to, may soft drinks. Yan. Oh, guys. Kasi kung sa oven to guys, may medyo tubig siya.
Tunaw na tunaw.
Mamasa-masa, oo. Ay, sus, ginoo ko. May tubig pa siya. Yan. At saka tunaw na tunaw yung cheese niya. Natin ito. Dalawang salang lang to guys. Mas masarap guys kasi nga nag-e-invento ka ng pagkain mo. Tapos tuwing linggo guys, o magkasama kayo ng pamilya. Ayan. Ayan. Sarap siya talaga guys. Lahat na lang tikman natin. Paano. Yan. Takpan natin guys. Last na lang yan guys. Yan. Yan na guys. Last na natin na ano. Yun. Okay na guys. ten minutes pala siya guys. Niluto ko siya ng dandahan. Ayan. Total, luto na rin naman siya. Pinapatunaw lang natin yung cheese kasi guys, di ba? Sandali. Sandali lang. Ayan na guys.
Mm, sarap. Mm.
Yan. Yan na guys. So, ito na guys ang ating finished product. Yan guys, masarap siya guys. ten minutes ko siya ni, ano, niluto sa kawali na may takip. Yan guys. At kung bago kayo sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe.
Share and subscribe.
At pakipindot na rin po notification bell para updated po kayo sa aming video.
Pakipindot na rin po ng notification bell para updated po kayo sa aming video.
Maraming salamat guys.
Salamat guys.
Ito guys, pagkain namin. Lunch namin guys, oh. May saging. Tapos, ito guys. Yan. Yung sinabawang sapsap na makintab guys. Yan. Kamatis, sibuyas lang guys. Simple lang. Kain tayo guys.
Bye guys! Bye guys!
Bye!
Bye! Kain tayo! Bye guys!